Ronin EMS started during the pandemic. So nakita natin that during the pandemic, ang daming mga Pilipino, mga kababayan natin na namamatay dahil ang daming pila sa hospital. Bukod pa doon, talagang hindi natin alam kung saan pupunta yung buhay natin during that time. So nakita natin, ang daming nangangailangan ng emergency medical care dahil nga puno ang mga hospital. Ang ginawa natin during the pandemic, inorganize kagad natin na ang ginawa natin yung home care na tinatawag. Sa bahay na natin sila ina-admit. So during that time, kung kailangan nila ng x-ray, ECG, ultrasound, laboratory blood works, lahat yon ginagawa na natin sa loob ng bahay nila.
Oxygen.
At marami tayong mga na-save na buhay. Imagine in just one day, Kong, Miss Jo, 80 patients kagad ang
Nasa service.
ina-admit o ini-service ni Ronin during the pandemic.
Grabe, no? It's just like saying na, oh, hospital in your own house.
Pero ang pinaka-importante na dapat meron sila, alam-alam nila na yung Ronin, yung tinatawag nating, for example, nagtatrabaho tayo ngayon, nandito, may biglang nag-text. Ang sabi, uy, tatay mo o yung nanay mo, nahimatay. Eh, ang mangyayari sa atin, matutulala tayo.
Panic.
May iba, nagpapanik. Pero kung Ronin ka, all you need to do is to call Ronin, hindi ka na aalis para pumunta doon. Ronin na ang pupunta doon sa bahay o kung saan man, at yung Ronin na ang magdadala doon sa pinakamalapit na hospital. Pero ang pinakamaganda niyan, Kong, ang ginagawa natin, even before that, kinukuha kagad natin yung medical data ng isang pasyente.
Doon pa sa bahay, no?
Kasi, oo, kumbaga, even before the emergency happens, pinaka-importante na dapat tayong mga Pilipino, makuha natin kagad through Ronin yung advanced medical data. For example, alam natin kung anong blood type, ano ang pre-existing conditions niya, ano yung mga gamot na iniinom, sino yung doktor, anong hospital, para kung sakali nahimatay, kailangan ng emergency needs, hindi mo na matatanong yung tao kasi nahimatay na eh, wala nang malay,
Nandoon na.
Wala nang malay.
naghihingalo na or what. Pero kung meron tayong advanced medical data, napaka-importante yan kasi bago pa lang tayo pumunta sa hospital, na i-coordinate kagad natin.
Okay. You're talking about advanced data. So, ibig mong sabihin, kailangan maging member ka ng Ronin?
Napaka-importante po na maging.
So, membership ang Ronin.
Yes, it's a membership subscription na kapag ka nag-subscribe sila, we augment yung tinatawag natin pangangailangan ng emergency medical care ng ating bansa. Alam naman natin na talagang ang laki ng pangangailangan natin sa emergency medical care. Ang importante ngayon, kapag ka nagpa-member sila kay Ronin, kukunin kagad natin yung medical data nila kasi very important yun. Kasi kung hindi natin nakuha yun, nagkaroon ng emergency, It will take time for us to get.
Of course.
But yung simple getting the medical data ng isang pasyente, kung it will save lives.
Alam mo, sa universal care, dapat Ronin ang kukunin nilang tawag nito, Partner.
Services. Okay.
I will suggest that to Secretary Herbosa. Pero unang-una, paano magiging member ng Ronin at magkano ang membership ng Ronin?
Meron po tayong tinatawag nating group membership. For example, sa isang subdivision, <clears throat> i-cover natin yung buong subdivision within the vicinity.
Okay.
Di ba may binabayad silang association dues?
Okay.
So part lang ng association dues nila, i-compute po namin yun kung ilang household ang naandoon. Even the visitors na may nagkaroon ng accident or nagkaroon ng emergency within the vicinity, wala na po silang babayaran, covered na.
The vicinity.
Kasi for example, ang isang run ng isang emergency, alam nating mahal. Lalong-lalo na kung ang gagamitin natin ay advanced life support. Yung ambulance ni Ronin, ang ginagamit po natin ay advanced life support.
Kompleto na yon, ano?
Yes, tama po, Kong.
Kompleto, may ECG, mayroong, ano ba itong defibrillator, oh.
Defibrillator, may oxygen, may gamot, may nurse, may EMT, supervised ng doctor. Yun yung tinatawag nating
Halos kompleto, halos
Kompleto na yung
Opo.
hospital na.
gamit.
Para ka na pong nasa loob ng emergency room.
Ng
ER, oh, ER.
Opo.
Okay, pag member sila, magkano? Pag hindi sila member, magkano?
magkano?
Okay, simulan muna natin, baliktarin natin. Doon sila sa hindi member, tumawag sila. Aside, instead of paying nasa 25,000 pataas, pagka hindi sila member, kailangan ng advanced life support ambulance. Ang isang run lang natin, we are only charging 10,000 pesos.
Laki ng
Okay.
So, ang laki ng mura.
mura.
Pag member?
Pagka member po natin, pagka kailangan ng emergency run, wala na po silang bayad pagka member.
Ba?
Aba.
Wala na silang bayad. So, pagka kailangan ng one time fee lang per year to.
One time fee lang.
Yearly yon, annual.
Yearly, annual. So, parang ano to, Kong, parang bumili ka ng fire extinguisher, kahit hindi mo nagamit, at least anytime na kailangan mo, may sunog ka, may magagamit ka. Parang halimbawa, bumili ka ng Ronin subscription. Kung hindi mo man magamit, magpasalamat tayo dahil hindi tayo nagkaroon ng emergency. But it's a very, very cheap, it's a good gift to our loved ones, nanay, tatay, buong pamilya na pwede nating ibigay na napakamura lang.
Medical security. So, ibig sabihin, at least ikaw, alam mo na if something happens to you, dahil member ka ng Ronin, hindi gagastos yung pamilya mo doon sa mobile ER.
Yes.
Di ba?
Yes.
Pag ambulance, lalo na, libre.
Libre.
Di ba?
So, sa non-member kong, di ba, 10,000 lang ang sinisingil natin service. Eh, magkano naman kung magpapamember ako?
Kanina ko pa yan tinatanong.
Eto na sasabihin ko na.
Hanggang ngayon eh, gusto mo magpapahula pa rin.
Alam mo kung magkano, Kong?
Alam mo, pag magpapahula rito, may bayad yan.
<laughs> Oh, maganda. Ayun. Okay. Sa buong pamilya naman, coverage ang tinatawag natin dito, family household, included yung limang kasama sa bahay, kahit hindi ka mag-anak, basta lima sila, sa halagang 8,980 in one year, limang tao na ang covered natin.
In 1 year.
1,000?
8,000.
8,000.
8,980, limang tao na ang covered natin within one year.
Lima.
Anytime na kailangan nila ng emergency medical service, wala na silang babayaran, covered. Ngayon, kung mag-a-avail sila ng other services na hindi naman emergency related, may discount naman sila. Ngayon, ang tanong naman, what if isa lang? Isa lang ang magme-member. Magkano? For only 2,000 pesos, covered na sila for one year.
Okay. Okay. So, paano naman, kunyari, yung pamilya ko ay 9.
Okay, kung siyam naman, ang ginagawa dyan,
Merong extra 4.
May extra 4.
may extra apat, dalawa pwede natin gawin. Pwede kang kumuha ng isang family, tapos kumuha ka ng tigi-isa ng apat. Or kumuha ka na ng dalawang pampamily, dalawang 8,980, yung isa maghanap ka na lang ng pwede mong isama.
Okay, Doc. Ito naman mga tanong, no? Like for example, siyempre choice ng pasyente, ng member yan, kung anong ospital ang dadalhan. Kunyari, it is left to your decision. Merong isang ospital doon, pero hindi naman fully equipped. May isang ospital na mahal. Saan mo dadalhin yung pasyente?
Ay, ang ganda ng tanong talaga ni Kong. Si Kong talaga nakakaintindi to sa emergency medical care. Number one, if the case is emergency, hindi na tayo pwedeng mamili ng hospital kasi emergency eh. So kung ano yung pinakamalapit na hospital, our command center will call, will coordinate, and if that hospital hindi capable to admit yung certain case ng isang pasyente, halimbawa kulang, walang available na ganito, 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 we will automatically call the nearest hospital na yun po yung advantage na meron kay Ronnie.
Kulang sa gamit.
Meron tayong tinatawag nating Hospital Endorsement Protocol. Plus, kasama yung tinatawag nating monitoring and coordination with the family member.
Okay. So,
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.